Ito, bagong aspalto. Nipis, oh. Diba? Nipis lang, hindi siya makapal ng ginawa nila rito. Pinatungan lang, maayos tong kalsada na to, konkreto to eh. Ano kay? Hindi naman, oh. Naka-concrete, maayos yung kalsada. Diba? Oh. Ayan, oh. Hmm. Konkreto yan eh, oh. Oh, ayan, oh, nipis lang ano nila, oh. Nipis lang yan, oh. Uno lang ata yan. Yan, ganyan katindi. Ganyan katindi ang mga nakaw, halos buong ano, buong uh, Marte yata inaspalto na rito. Mga maayos na kalsada to eh. Konkreto ito. Bakit kailangan patungan ng aspalto? Hindi lalong nagbaha dun, oh. Konting ano, baha. Kasi yung drainage dito maliliit lang. Ang asikasuhin nila dapat dito yung drainage, kaya bumabaha eh. Napakaliit ng drainage dito. Diba? O, yun yung Kanto Aguinaldo. Ayan, oh. Sinabi na nga ng presidente, mahiya naman kayo. Putang ina, tibay ng mga mukha nyo, mga hayop kayo. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan yung kanto. Ano ninipis niya, no? Oh, nipis lang yan, oh. Oh. Diba? Ayan, oh. Tingnan mo, palalim doon, oh. Sa may bandang gitna, palalim. Kaya yung ba, yung catch basin nandun. Kasi hindi makatuloy dito yung tubig. Imbis na diretso yan sa creek. Ayan, oh. Maliliit ang drainage. Kaya bumabaha. Oh, ayan. Tapos ito sa gabi, madilim. Wala namang ilaw. Kaya dito, eh, hold upper naman dito. Ang daming problema eh. Pero pinakamatindi, yung concrete na kalsada, aspaltuhan mo ba naman? Matindi talaga. Ayan, oh.